Anong ganap sa mundo ng showbiz? Parehong nanghinayang ang mga batikang broadcast journalist na sina Korina Sanchez at Karen Davila dahil hindi sila nabigyan ng pagkakataon na maging close noong magkasama pa sila sa ABS-CBN. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagharap ang dalawang veteran news anchor at TV host at sinagot ang mga kontrobersyal na isyu na kanilang kinasasangkutan. Naganap ito sa programa ng misis ni Mar Roxas sa NET25, ang Korina Interviews, na ipinalabas kagabi. Unang nagpaliwanag si Karen kung bakit hindi sila malapit ni Korina at kung bakit nachichismis na may galit sila sa isa't isa. Sumang-ayon naman sa kanya si Korina at sinabing ang publiko lamang ang gumagawa ng isyu sa kanila kaya ang akala ng lahat ay magkaaway sila at nagpapatalbugan sa ABS-CBN. Sabi pa ni Karen, napakalaki ng panghihinayang niya dahil hindi sila nabigyan ng chance na makilala ng lubusan ang isa't isa noong pareho pa silang nasa news department ng Kapamilya Network. Say naman ni Korina, baka raw sa schedule rin nila kaya walang chance na magkita sila ng personal at makapag-bonding ng bonggang-bongga.
Bakit ba ang tingin ninyo magkagalit kami ni Karen Davila? Yon. O, sige, ikaw nga, sagutin mo nga yon.
Oo.
Ako, may sagot ako dyan.
I think, may sagot ka dyan?
Yes, may sagot ako dyan.
No, ang feeling ko, because siguro nga, I mean, work-wise, parang it was such a competitive environment where we used to work. So parang they would always pit people against each other, perhaps.
Right.
It would be that, let's say, after Korina, nandiyan si Karen.
Oo.
So, napakahirap rin yun for any woman, ah. Any woman. Kasi nga, you feel minsan, either may hinahabol ka or hinahabol ka. You understand? So,
Yes. No, but they're designing the race. It's everybody else.
yeah, yes. It's everybody else.
Yes.
I agree with you.
Diba?
Kasi I would have to say nga, and I mean this like from the bottom of my heart, ako sa pananaw ko, isa sa mga nasayang na panahon ko sa ABS-CBN is yung hindi kita nakilala doon. I'll be honest. I mean, of course, you were very busy.
Oo, no?
Yeah, but I feel it was lost opportunity. I mean, I think for me, for both of us, I wish I had gotten to know you then.
Totoo yun.
Even as a mentor, or meaning even somebody who was much senior than me, but that whole experience, I mean, of getting to know you, because we never got to do that.
We never got to do that.
We never.
I think, una, sobrang busy.
Sobrang busy.
O, di ba? Sobrang busy.
Yeah.
Iba-iba ang schedule natin. I mean, it's not like nakakahuntahan ko ng madalas si Bernadette or even Lauren.
Oo. Yeah. Yeah.
Talaga nakakausap ko lang si Ted kasi siya yung partner ko.
You were together all the time.
Oo, di ba?
Hindi ka niligawan ni Ted?
So,
Ever?
hindi ba show ko to? Bakit ako yung tinatanong?
Parang naisip ko, sa tagal ninyo ni Ted, together, Or may asawa na ba si Ted noon?
<laughs>
Hindi siya pero nung na-meet mo siya, ah.
May asawa na siya noon. May asawa na si Ted, 12 years old pa lang, may asawa na.
Ay.
Ano ba? Hindi ba? So, well, that's one thing na sobrang busy.
Mm.
Tapos, naunahan pa ng, ay, nako, ang pumalit kay Korina, si Karen.
At ng intriga.
So, baka galit si Korina kay Karen.
Yeah. Mm.
Actually, hindi ah.
Yeah.
Ito, desisyon ng management yon nung pinalitan mo ako sa TV Patrol. And there was nothing. Remember when Mar ran?
Yeah.
I even invited you.
Yeah.
And wala talaga yon kasi desisyon talaga yan ng mga boss namin ng mga panahon na yon. Eh pero ayan na, naunahan na ng mga intriga dito, intriga doon, intriga doon. Eh tapos hindi pa tayo magtagpo sa schedule natin.
Yeah. Yeah.
Naging bahagi ng ABS-CBN si Korina taong 1986 habang nagsimulang magtrabaho si Karen sa Kapamilya Network noong 2000. Si Karen ang pumalit kay Korina bilang isa sa main anchors ng TV Patrol noong 2004. Nagbalik ang wifey ni Mar sa nasabing news program taong 2010 at inilipat naman si Karen sa late night news program na Bandila kasama sina Julius Babao at Ces Drilon. Last year naman, ibinalik si Karen sa TV Patrol bilang main anchor kasama sina Bernadette Sembrano at Henry Omaga Diaz. Anong masasabi mo sa balitang ito?